Okay, may tanong <laughs> dito, pero medyo marami kasi yung siyang tanong. So, ika-cut ko na lang sa maraming part yung tanong mo. So, unang tanong kasi dito is, pag sumasakit yung ulo, ano ba yung gagawin mo? So, uh, pag in case first timer ka kasi mag-fasting or first time first timer ka mag-diet o mag-change ng diet mo, talagang magkakaroon ka ng effect na sasakit yung ulo mo. So, may mga reason why. Una, uh, number one reason kasi talaga kaya sumasakit ang ulo mo kasi kulang ka sa tubig. So, always remember, isang araw dapat three liter or more. Uh, siguro maximum of four liter para hindi naman maging malabnaw yung dugo mo. Or, depende rin sa kinakain mo kaya ka sumasakit ang ulo. So, pero sa mga nagpa-fasting naman or nag-a-adjust ng diet nila, kadalasan bumabagsak kasi yung insulin nila. Kaya parang meron kang adjustment na sumasakit ang ulo. Pe, so, ang pinaka the best na gawin mo is tiisin mo muna for a few days. Tapos, i-remedy mo muna ng ano yan, ng water. Kadalasan kasi tubig lang talaga. So, that's one. Isa sa mga tanong mo. Part two tayo.